Ayan, nakabalik tayo rito para maminwit. Kaso, ang lakas ng hangin. Grabe. Oh. Layo mo na.
Maandar na naman yung barko dun.
Pasaway ka talaga eh.
Kaya mga palakol, oh. Yung iba, nagdagdag na naman ng ano, biga. Ayan, oh. Doon yun yung ilalatag sa kabilang poste. Ayan, oh.
Lakas ng hangin. Time check, alas tres trenta. Pero try pa rin natin mamaya. At anin muna natin. Sayang naman, nandito rin lang naman tayo. Try na natin maminwit. Kahit na malakas ang ano, ang alon. Try lang natin, pakiramdaman natin kung may kakain. Ayan, mga palakol. Paano muna natin? Tambay-tambay muna tayo dito. Para antayin natin kung ano pa to tong hangin na to, kung titigil pa. Maaga pa naman. Uh, sightseeing muna tayo. May mga kahit na maalon, marami pa rin naliligo. Oh. May mga palakol nandun, oh. Tsaka yung nandito, may naliligo. Ayun, oh. Oh, ah, nagtatampisaw. Hmm. Tsaka may nalaot pa rin kahit nag, ano, mahangin. Malakas ayun, oh. Ayan, palakol, antay-antay lang. Kung titigil pa yung ano, <coughs> excuse me po, yung mahangin na malakas para tayo makapagpaminwit. Sige. Dala tayong ligaw na na paminwit saka dihagis. Ayan mga palakol, dihagis. Ilalagay ko lang to sa forearms ko mga palakol. Ito yung nabili ko sa Shopee. Ayan, itong leather na yan. Dihagis. Pag gantong mahangin, tatry natin kung effective ba yung dihagis. Kasi pag may ligaw na, na ano nang ano, hangin yung ligaw na eh. Itong dihagis. Yan o. Ayan. Kanina dineliver to, kaya tatry ko, tinry ko na kagad ngayon. <laughs> Kung magandang klase ba. Pag maganda, oh, bili pa ulit tayo para may reserba. Tsaka yung ito, may bilog lang.
Try natin tong ganito muna. Tapos pag ano, yung bilog naman, mura lang naman, tag dalawang daan. Kaya si Palakol, naantay pa natin yung panahon. Mukhang humihina-hina na. Kaya mamaya ng konti, mamiminwit na tayo. Ayan o. Medyo nawala-wala na yung hangin. Kaya si Palakol mamiminwit. Ayan, sabay abang na rin, abang na rin tayo dito ng sunset. Uh, alas kwatro pa lang mga palakol. Dami na rin nagsisipagal, ano, lakad-lakad dito. Hindi pa tayo makapamingwit, may mga naliligo pa, mga tatampisaw. Ayan. Ayan mga palakol, yung pain natin, ano ng manok, bituka. Uh, try na natin, mukhang malabong titigil tong hangin na to eh. Pisa na natin. Ala, ang hirap maminwit. Inaano, natangay yung ano natin, papunta rito sa ano, sa ahonan. Kaya si Palakol, maliligo na lang. Saka antay na lang natin mag-sunset. Ayan, dami mga nagagala, mga chicks, chika babes. Hmm, ayan o. Ayan, maya maya konti, tatampisaw tayo. Ayan, dun sa kabila, may mga nagtampisaw na. Ayan, dami na mga nag-ano, abang ng sunset. Kaya tayo magtampisaw. Dahil yung ating pamininwit, wala. Nga nga. Sayang lang. Inaagos yung ating ano, pain papunta rito sa ano, ahonan. Kaya si Palakol, maliligo na lang. Ayan. Picture picture yung dala chika babes.
Ala, hindi na talaga humina yung hangin. Kaya hindi pa tayo makakapagpaminwit. Oh, lakas pa rin. Oh, kita yung alon. Nawawala yung mga naliligo pag ano, yung alon. Sarap, sarap magtampisaw, mainit yung tubig. Oh. Ala, maulap. Di natin makikita yung sunset.
Maya-maya konti, tapos ulit tayo. Ayan, may, may mga naligo na rin sa tapat natin. Kaya ahon muna tayo. Ayan, kumakaway-kaway. Kaway-kaway sila. Ayan. Dami pa rin naliligo. May mga chikiting patrol. Ala. Kaya magtampisaw na lang tayo. Oh. Mamaya. Ala, maulap. Hindi natin makikita yung sunset. Ayan, ang dami mga bangka rito. May colorful. Ayan. Yan mga kulay ng mga ano nila. Watawat. Kaya dami na rin doon sa ano, dulo mga naliligo. Yun, dami na rin. Ayan. Ala, ala na yung uh, ano, sunset natin. Tatakpan na. Takpan na sunset natin. Tapos mga barkong nag-ano. Lakas pa rin talaga alon. Ayan, sarap sana magtambay dito pagpahapon. Kaso malayo si Palakol. Layo-layo din dito, mga mahigit ano rin, sampung kilometro. Ang layo ni Palakol dito. Oh, sarap pag, pag mainit sa ano, bahay, sarap magtambay-tambay dito, presko. Tapos tingin ng sunset. Ayan. Mamaya abangan pa rin natin. Mamaya tapisa ulit tayo doon. Ayan, dami na rin nila naliligo sa tapat ko. Ah, may mga binatilyo. Ayan, oh, nandun. Sila andun. Na, tapos mga simple paggalaan na. Ang dami ng paggalaan. Ayan, tuwa-tuwa maglaro mga bata. Oh.
Ayan mga palakol, dahil di na tayo tuloy sa pamiminwit, nagtampisaw na lang si Palakol, oh. <laughs> Ayan. Ala, hindi natin makikita yung ano, sunset. Puro ulap. Time check, alas singko na. Hmm, eto, dami pa mga sisipag ano, tampisaw. Lakas pa rin ng hangin, kaya hindi na tayo nakapagpaminwit. Ayan, mga nagtampisaw, tapos may naglaot. Ayun, oh, mga naglaot, kaalis lang. Ayan, si Palakol, nagpapatuyo na ng dagat. Patuyo na. Kasi wala nang balnawan to. Pag-uwi na sa bahay ang balnawan nito mga palakol. Ayan. Time check, alas sais ng gabi. Wala. Di na nakita si sunset. Kaya si Palakol, nagpapatuyo na lang sa hangin. Basang-basa, nagtampisaw ulit kasi alam nyo na <laughs> nag, nagbawas ng tubig si Palakol. Ayan, ang dami pa rin nagsisipagtampisaw doon, no?
Dami pa rin. Ala, hindi na natin nakita yung sunset. Kapal na ng ulap doon, no? Yan. Wala nang ulap, wala na. Wala na si sunset. Kaya yan, si Palakool. Nagpapaalam na. Thank you, thank you na naman sa inyong panonood sa vlog ni Palakool. Kung sino-sino man kayo, mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Salamat, salamat, big, big. I-like nyo naman. Like, subscribe, subscribe na rin mga Palakool. Kaya si Palakool, good day, good afternoon, good evening mga Palakool. Ayan. Bye-bye na. Hindi natin na sunset. Bye-bye.